Hello mga bes! Andito tayo ngayon sa Kabankalan. Ano palang tawag sa Tabukon.
Tabukon.
Tabukon sa Kabankalan. Yan. At mag-harvest tayo dito ng sitaw. Gra- Pumunta pa talaga tayo ng Kabankalan para lang mag-harvest ng sitaw. Look! Tingnan nyo mga bes, yung kanilang mga okra. Yung okra nila, ganyan palang kaliit. Siguro mga ah, twenty-four inches, two feet pa lang ang kanyang height. Pero, may bunga na. Yun yung difference. Kasi ano eh, bundok to, ah, maganda yung lupa, kaya di mo nalagyan ng fertilizer. Okay na okay pa rin yung tubo. Tingnan nyo, ang li- Hello mga bes! Look, ang daming okra, as in.
Si Buddy?
Wow, ang daming okra. And, di ba, ay, paborito to ng ano ko. Paborito to ng aking anak na, ah, si M M, pangalawa kong anak. Yan, di ba? Harvest tayo ng okra. Nga haba ng, ng okra nila. Kasi pagkabukas nyo pa ito kinuha, matigas na to. O, ito, katulad niya, no?
Dito nang diri oh.
O, gani, oo, oo, oo.
Tik ah.
Para malalaman yan. Na-amaze ako sa nakikita ko, as in. Sana all may ganito kalapad na lupain para makapagtanim. Kasi ako sa container lang, di ba? Ang okra ko nakatanim lang sa container. Dito, iikot ka, ang dami mong pagtataniman, ang ganda pa ng lupa. Meron pa kaming dagdag na sitaw, saan ka pa? <gasps> Ay, nako, plant your own food talaga ang peg ngayon. Mm. Sarap mag-harvest. Ang sarap mag-harvest ng hindi mo tanim. <laughs> Ang sarap mag-harvest ng hindi mo tanim. Pag, pag binenta nyo to sa palengke, magkano na? Ilang piraso?
Depende sa ano, may pulo siguro.
Pulo, pulo, parang tagpilang bilog.
Mana
Mga pila nakabilog?
pulo siguro.
Pulo ka piso daw, piso ang ano? Piso ang piraso. May malalaki, may maliliit. Mm.
May bunga na rin yung ano. Ang na-amaze lang ako kasi ang liit niya lang pero, pero hindi niyo talaga ito nilalagyan ng fertilizer. Wala talaga?
Tanom lang na siya.
Hmm.
Wala na abono-abono. <laughs> Wala na sa abono.
Wow, walang abo-abono.
Amo nang gina ano.
Wala nang abo-abono. Look, mga bes, ang dami naming na-harvest. May okra, may sitaw, yan, may dala pang katakataka na herbal. Ay, grabe. Paano ka, anong klaseng kain ang gagawin natin nito, Rose? <laughs> Ang daming okra, be. Di ba you want okra? Oh.
Ayoko na.
Bakit? Masyado kasing marami? Look, andito kami sa may Kabangkalan, sa bundok ng Kabangkalan, para manguha ng mga gulay.
Hi!
Tapos yung mga asawa namin, nandun sila. Umakyat pa ng bundok para kumuha ng alugbati. Tsaka ano pa daw yon? Alugbati at uh, kalabasa. Diba?
Kalabasa!
Mm-mm. Alam niyo mga bes, sabi nung ano, nung nagtatanim dito, yung ano daw nila dito, yung mga gulay nila, hindi nila nilalagyan ng fertilizer. Tapos, hindi rin nila dinidiligan. Imagine! Walang dilig! Samantalang ako, twice a day ako magdilig. Kasi nga, di ba, container, tapos sa syudad ka. Dito, pabayaan lang nila. Once na tinanim nila, hintayin na lang nila ang harvest time. Wala nang dilig-dilig. O, di ba? Sana all. Hanggang dun yung taniman nila mga beso. Hanggang dun yung kanilang taniman. Diba? Kaya kung ikaw, nakatira ka sa bundok, pero masipag ka, for sure, hindi ka magugutom. Tapos ang kinakain nila dito, hindi bigas. Ang kinakain nila dito, substitute nila sa bigas is uh, mais. Yung giniling na mais. Hmm. Ah, hindi pa to pwede. Kasi tingnan nyo tong hikaw-hikaw niya. Di ba hindi pa dry, hindi pa color brown. So kumbaga, ano, linghod pa yan. Ang tari, ang dami. <laughs> Ang daming ano, ano pa, kalabasa. One, two, three. Oh, di ba? Ang galing naman. Four. Ang dami nilang produkto. Ang daming produkto mga bes. Ayun pa in this side. Ayan oh. Oh. Nagtatanim din sila. Oh, ang dami.
Kaya kung masipag ka talaga, walang gutom eh. Basta may lupa, may mapagtataniman, caring-carry, oh. Tingnan nyo. Ano pa yan? Mga, mga tawag doon? Bato-bato pa yan. Oh, may bunga. Ang liit-liit pa ng okra nila. May bunga na. Yun yung nakaka-amaze. Pero syempre, ang haba ng gagalaan mo every morning. Kasi nga, every morning talaga i-check mo yan. Kung ano yung kalabasa. Grabe. May kaligayahan sa pagtatanim. At dito, siguradong may pagkain.